Yun, meron na rin pong banat etong si Ogie Diaz sa M T R C B. Alam natin, si Ogie Diaz po ay manager, tumatakbong manager ni Vice Ganda. Pero hindi bias eh yung mga ganitong opinion ni Ogie Diaz. Ito rin kasi ang saloobin ng mga kababayan nating nag-iisip ng tama, hindi ng mga trolls. <laughs> Alam natin kasi yung supporters na, na dumedepensa sa, sa E A T at sa T V J, pati na rin syempre doon sa M T R C B. Yan po ay mga trolls. Karamihan dyan ay mga trolls. Okay? May mga grupo nga ng vloggers, etong T V J, ang E A T, para daw depensahan nga ang programa nila, uh, Tito Vic and Joey. Pero ang nangyayari kasi, um, sa halip na depensahan, sa halip na iangat nila yung kanilang uh, programa, naghahanap ng kasiraan, naghahanap ng butas ng ibang programa katulad nga ng It's Showtime. Malaking banta kasi sa kanila syempre ang It's Showtime. Alright, so ulitin ko ha, etong saloobin na ito ni Ogie Diaz ay saloobin po ng totoong or mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Mga kababayan natin na totoong may malasakit sa ating bansa. Mm-hmm. Naglabas na ng kanyang prangkang saloobin si Ogie Diaz kaugnay sa usap-usapang issue ngayon ng M T R C B sa dalawang magkatunggaling noontime show na Eat at It's Showtime. Ang Eat lang naman talaga ang nag-iisip na napakalaking katunggali nila ang It's Showtime. Pero ang It's Showtime, never po yan na nag-isip na katunggali nila yung ibang programa. Never. Diyos ko po, no? May prangkang saloobin si, si Ogie Diaz dito nga sa issue na ito ng mga noontime shows. At ang, ang sabi niya, mas mabigat yung lubid sa icing. Totoo naman, di ba? Okay, so akala na itong mga nasa social media na mga na mga trolls, akala nila ay gumaganti ang mga It's Showtime fans dahil nga doon sa, sa icing issue. Okay, so ginagantihan ang Eat, yung icing issue, ayan, umabot na sa, sa punto nga na meron ng suspension na malapit nang ipatupad. Actually, ang pagkakaalam natin, ngayong October, October fourteen ay ipatutupad na yung suspension na yon. Pero huwag kayong mag-alala, mga kapamilya, hindi-hindi yan lilipat sa iba. Siguradong mag-aantay yan sa pagbabalik ng It's Showtime. twelve days lang yan. Alright. Mas mabigat yung lubid issue, abay natural. Kung naalala niyo po, meron tayong shinare na isang pag-aaral kung yun bang icing issue na yan ay may masamang epekto. Nag-isip ba ang mga bata? Nagkaroon ba ng malisya ang mga bata nung mapanood nila yung issue na yon, yung, yung senaryo na yon, yung eksena na yon? Ang totoo, hindi.